Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, nais kong pagnilayan at ipaliwanag ang isang napakahalagang thesis na humahamon sa akin. Hindi lang bilang estudyante, kundi bilang isang taong patuloy na naghahanap ng kahulugan sa buhay. Ang sabi sa pahayag, ang ako ay biyayang tinatanggap ko sabay isinasakatuparan. Natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. Sa unang basa pa lang, mabigat na ito. Pero kapag binubuhay o kapag binuhay natin ang sinasabi ng thesis na ito, sa sarili nating karanasan, makikita natin kung gaano ito kabuhay, katotoo, at kakonektado sa ating pagiging tao. Kapag sinabi nating ako ay biyaya, parang pinapaalala sa atin na ang pagiging ako, ang pagkakaroon ng sarili, ay hindi basta-basta lang. Hindi ito aksidente at hindi rin ito basta binuo ng lipunan o ng ibang tao. Ito ay isang regalo, isang biyaya na hindi lang basta tinatanggap, kundi dapat isabuhay. Ang tanong na paano ko isinasakatuparan ang ako? Sa tingin ko, sinasakatuparan natin it ang ating sarili sa tuwing tayo ay pumipili ng totoo sa puso natin. Kapag pinaninindigan natin ang ating pagkatao, kahit iba sa inaasahan ng iba, kapag ginagamit natin ang ating boses, pananaw at kakayahan ayon sa ating pagkakakilanlan, hindi para manggaya. Sabi rin sa thesis, ako lamang ang maaaring maging ako. Napakalinaw. Walang ibang pwedeng pumalit sa atin. Walang pwedeng tumugon o magpa iba sa atin, kahit ilang beses pa tayong ikumpara, gayahin o pilitin o pilitin maging katulad ng iba, may sariling landas ang bawat isa. Dito natin makikita ang kahalagahan ng authenticity o ang pagiging totoo sa sarili. Hindi natin makakamit ang tunay na kaligayahan kung palagi tayong nakatingin sa panlabas na pamantayan, tulad sa social media. Madaling mawalan ng tiwala sa sarili kapag panay comparison o pagkukumpara ang ginagawa natin sa sarili natin. Kaya lagi nating tatandaan na ang buhay ko ay hindi scripted o hindi nakabatay sa iba o gumagaya sa iba, kundi ako ang may akda nito. Ito ang pinaka nakakagising para sa akin. Ang isang linya dito sa thesis. Hindi ako nagiging ako kapag wala akong inaako. Ang lalim. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Simple, simplehan na lang natin. Sa aking pagkakaunawa, ito ay responsibilidad. Hindi sapat na alam mo kung sino ka. Dapat inaako mo rin ito. Inaako mo ang iyong desisyon, ang iyong kamalian, ang iyong pangarap, at ang iyong buhay mismo. Kaya hindi sapat ang paggagaya. Dahil kung ginagaya mo ang iba o ang landas ng iba, ginagaya mo si Naruto, ganyan, sino ang inaako mo? Sino ang pinaninindigan mo? Hindi ikaw. Kaya importante ang self-awareness o pagkakakilala sa sarili at self-ownership o pag-amin sa sarili, ang pagyakap sa kabuuan ng ating pagkatao. Pati na rin ang ating kahinaan. Kaya dapat kakilala natin ang sarili natin. Kasi naniniwala ako na ang sarili natin ang ating kakampi.
Sabi pa sa thesis, nakabatay ito sa malalim na pakikipag-ugnayan sa sa aking sarili, sa aking karanasan, at sa aking at sa aking mga ugnayan. Well, dito natin makikitang hindi sapat ang pagiging independent lang. Kailangan nating kilalanin ang mga taong nagiging bahagi ng ating pag-unlad. Bilang dyan ang pamilya, kaibigan, mga guro, at komunidad. Sa kanila, tayo natututo ng pagmamahal, sakripisyo, at pagkatao. Hindi mo makikilala ang sarili mo kung hindi mo tinitignan ang mga karanasan mo. Lalo na yung mahirap at masakit at mahirap na aminin para sa sarili. Minsan kasi, sa gitna ng ating paglalakbay, sa gitna ng struggle, doon natin nararamdaman ang pinakatotoong ako. Napakahalaga rin ang huling bahagi ng thesis na sinasabi, kaakibat ang aking walang hanggang paghahanay at pagpili sa kung ano ang mahalaga para sa akin at sa mga mahalaga sa akin. Ang buhay ay hindi tuwid na landas. Aminin natin. Ito ay puno ng mga liko, U-turn, minsan may mga rough road, mayroong mga off-road, may mga smooth. Hindi natin talaga ma-pre-predict o hindi natin maasahan na palaging straight o diretso ang ating nilalakbay. At sa bawat hakbang, eh, kailangan nating pumili. Ano ba ang mahalaga? Ano ba ang paniniwalaan ko? Sino ba ang inuuna ko? Sarili? Pamilya? O paniniwala? O prinsipyo? Walang iisang sagot dyan. Pero, bawat pagpili natin ay pagbuo sa ating sarili. At bawat pagpili ay dapat galing sa malalim na pagninilay. Hindi sa pa, hindi sa mga pressure, hindi sa comparison, hindi sa mga paghahalintulad ng mundo.
Kaya sa aking sariling paglinilay, masasabi kong ang pagiging ako ay hindi lang basta pagiging. Gets? Ulitin ko. Ang pagiging ako ay hindi lang basta pagiging. Kasi ito ay buhay na may layunin. Ito ay may biyayang kailangan kong tanggapin, panghawakan at isakatuparan araw-araw. Hindi madali ang pagpili sa sarili kasi hindi mo siya mapeperpekto sa isang araw o isang buwan, kundi maraming oras para piliin ang sarili. May papasok dyan ang pagiging pagkaunawa mo sa sarili, mga realization mo na dapat, ah, kailangan ko nang baguhin ang aking sarili. Kaya sa bawat hakbang, sa bawat pagkakamali, sa bawat pagpili, mas lumalalim ang, lumalalim ang pagkakakilala ko sa sarili ko. At doon ko matatagpuan ang aking bokasyon, ang aking pag-, aking kaligayahan sa buhay, at aking katotohanan sa sarili. Kaya kailangan talaga nating unawain ang bawat parte ng ating sarili upang sa ganon, eh, mas matanggap natin. Kaya paalala sa lahat na nanonood, hindi mo kailangang sundin yung mga nakikita o yung mga bagay na kailangan mong gawin sa sarili mo. Kundi dapat kailangan mo lang magpakatotoo. Kasi nga, yun, yun ang ikaw. Yun ang sa- sasalba sa'yo sa buhay. At naniniwala talaga ako na ang buhay mo o ang sarili mo mismo ang tutulong sa'yo sa lahat ng bagay. Kaya muli, maraming salamat po. Naway patuloy tayong mamuhay na may pagninilay, pag-aako at pagmamahal sa ating pagiging tayo. Kaya uulitin ko ulit, kakampi lang natin ang sarili natin sa buhay.